Ito po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo. Mukha lang siyang banana cue pero hindi po ha. Ito'y pwedeng pang negosyo, pwede rin pang bahay-bahay lamang. Basta may sawsawan kayong maayos eh. Okay na okay. So, umpisan po natin sa 2 tasa po ng tubig. 3 kutsara po tayo ng toyo, soy sauce. At kalahating tasa po ng sugar. 1 teaspoon ng salt, isang kutsarita po ng paminta, at saka lagyan po natin ng ilang pirasong labuyo. Kung gaano kaanghang gusto niyo, bahala na po kayo. Saka po 3 kutsara ng cornstarch. Haluin po natin yan. Nire, painit po muna tayo ng mantika sa katamtamang laki po ng kawali. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Gisahin sandali at isunod na po natin ang maraming bawang. O, kinakailangan po talagang lutong-luto ang ating aromatics ha. Lagay na po natin tong ating sarsang ginawa. Habang kumukulo po, idagdag na po natin ang 3 kutsarang suka. Habang kumukulo, mapapansin nyo, bumubula na po yung paligid. O, tanggalin po muna natin sa apoy ha. Isang tabi po muna natin. Ko po tinapon yung natirang tambakol na niluto ko ng isang araw, itinabi ko sa freezer. Basta pag wala pong food processor, kahit dikdikin nyo na lang. Ito pong crackers, Skyflakes, sunflower, kung ano meron kayo, isang cup po niyan. O kapirasong carrot, bawang po, o i-process na po natin. O teka, ganiri po ang itsura dapat ha, ganito kapino. O idagdag na po natin ang isda, seasoning powder po, 1 teaspoon ng paminta, 1 teaspoon po ng asin, isang itlog po. O yun na po yun. E di nakatipid. Ganiri po oh. Lagyan nyo po muna ng mantika yung mga gagamitin nyo para hindi po manikit. Tapos ay isali natin tong ating isda din sa isang malukong para makita nyo po ng maayos. Lagyan po natin ng kalahating tasa ng harina, all-purpose flour po. Isa kalahating tasa po ng cornstarch. 2 teaspoon po ng baking powder, kaya aalsa yan eh. Tsaka po sibuyas na mura. Lagyan nyo po ng mantika yung kamay nyo ha, bago nyo po haluin para hindi rin po manikit. At kapag ka malinis na po yung ilalim ng malukong at parang clay na yung texture ng isda, eh lubayan nyo na po. Marami na pong makakakain yan. Ataduhin nyo na po. Pahabain nyo po sa kamay nyo. Hulog nyo na po pag kumukulo na yung tubig. Pakuluan po natin yan. Isang minuto ko lang pinakuluan to. Luto na po yung isda ni Ready po ba? May baking powder po yan. Kaya napansin nyo eh, matatabat, mahaba itong ating longganisa. Kapag ka lumulutang na po, ibig sabihin okay na. Hanguin nyo na po. Salain nyo nang matanggal po yung tubig. Kung may oras pa, palamigin nyo muna at talagang tuyong-tuyo. Kailangan pong mainit yung mantika bago nyo iprito itong ating longganisang isda. Maliit lang po ang kawaling ginagamit ko kaya dalawang batch po akong nagprito. Isa pa, konti lang po ang mantika ko. Kapag kakonti mantika nyo, medium heat lang. Ngayon, kung marami po kayong mantika at lubog ito lahat habang piniprito nyo, Eh high heat na po't madalian lang yun. 5 minuto ko pong ipinrito itong ating longganisang isda dahil nga konti mantika ko. Kung gagawin nyo pong pangnegosyo to, eh ilagay nyo na po sa stick, itusok nyo. Para pag nakita po ng customer nyo, isang damputan na lamang yung inyong longganisang nakastick, tapos eh sabay sawsaw sa sawsawang ginawa nyo, kung sweet and sour ba, o kaya naman eh suka lang na may siling labuyo at bawang, eh ayos na. Pag negosyo, pwede rin to, di po ba? O, yun na po yun. Nagustuhan nyo po ba? O bukas po uli. Ron Bilaro!